Ang tanong kung inaantok ba si Jesus ay isang kawili-wiling pag-isip, lalo na kung isasaalang-alang natin ang kanyang misyon at ang kanyang pagiging Diyos. Sa Biblia, makikita natin na si Jesus ay tao rin, at tulad ng ibang tao, nakaranas din siya ng mga pisikal na pangangailangan, kabilang na ang pagod at pagkaantok. Narito ang ilang mga punto na maaaring makatulong sa pag-unawa sa tanong. Isa, ang pagiging tao ni Jesus. Si Jesus ay nagkatawang tao, ibig sabihin ay naging tao siya. Nang siya ay nasa lupa, nakaranas siya ng mga pangyayari at emosyon na naranasan ng ibang tao. Sa Ebanghelyo ni Mateo, nakasaad na natutulog si Jesus sa isang bangka habang naglalayag sa dagat. Ito ay nagpapakita na kahit na siya ay Diyos, nakaranas din siya ng pagkaantok tulad ng ibang tao. Dalawa, ang pagiging Diyos ni Jesus. Sa kabilang banda, si Jesus ay Diyos din. Ang kanyang pagiging Diyos ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan at kakayahan na lampas sa mga tao. Maaaring hindi niya kailangan ng tulog sa paraang kailangan natin. Sa Ebanghelyo ni Juan, sinabi ni Jesus na siya ay ang tinapay ng buhay at ang sinumang kumakain sa kanya ay hindi mamamatay. Ito ay nagpapahiwatig na ang kanyang pagiging Diyos ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan na lampas sa mga pangangailangan ng tao. Tatlo, ang pagkakaiba ng pagod at pagkaantok. Mahalagang tandaan na ang pagod ay iba sa pagkaantok. Ang pagod ay isang pisikal na estado na maaaring sanhi ng labis na pagtatrabaho o pag-ehersisyo. Ang pagkaantok naman ay isang estado ng pagkahimbing na maaaring sanhi ng kakulangan ng tulog. Sa kaso ni Jesus, maaaring nakaranas siya ng pagod dahil sa kanyang ministeryo, ngunit hindi naman ito nangangahulugan na nakaranas siya ng pagkaantok sa paraang kailangan natin. Apat, ang halimbawa ni Jesus. Kahit na nakaranas si Jesus ng pagod, hindi niya ito naging dahilan upang iwanan ang kanyang misyon. Sa halip, ginamit niya ang kanyang pagod bilang pagkakataon upang magtiwala sa Diyos. Sa Ebanghelyo ni Marcos, nakasaad na nagising si Jesus mula sa pagtulog at pinatahimik ang bagyo. Ito ay nagpapakita na kahit na nakaranas siya ng pagod, hindi siya nagpabaya sa kanyang mga responsibilidad. Konklusyon. Sa kabuuan, ang tanong kung inaantok ba si Jesus ay isang komplikadong tanong na walang madaling sagot. Ang kanyang pagiging tao ay nagpapahiwatig na nakaranas din siya ng pagkaantok, ngunit ang kanyang pagiging Diyos ay nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan na lampas sa mga pangangailangan ng tao. Ang mahalaga ay ang kanyang halimbawa ng pagtitiwala sa Diyos kahit na nakakaranas siya ng pagod. Ang kanyang buhay ay isang inspirasyon sa atin na magtiwala sa Diyos sa lahat ng ating mga pangangailangan, kabilang na ang pangangailangan para sa pahinga.